Kasama natin ngayong umaga si Ruby. Ate Ruby, ano ho ang problema ninyo?
Problema ko po sa asawa ko po.
Ano nangyari sa asawa mo?
Dahil po, nung ako pa'y nagtatrabaho, parang may something na po akong nararamdaman na meron siyang kinakaabalahan na hindi naman, hindi ko pa talaga din na ano kung ano yun.
Eh, hindi. Itukoy natin ng mabuti, diretso. Pinagkakaabalahang ibang babae.
Babae po, opo.
Ah, okay. So, paano yung kutob? Ano tong mga kutob na to?
Ano po, yung alam ko na po kasi sa sarili ko na kung meron pong ginagawang mali yung tao, mainit po yung dugo ko sa kanya. Kaya pagka kaharap ko siya, kahit na wala siyang ginagawang ano,
Naiirita ka.
oo, na parang ayaw ko siyang,
Tapos kahit anong sabihin niya, parang hindi totoo.
opo, nandun na. Tapos mainit ulo ko, sige, parang ayaw ko na lang din magsalita, ayaw ko magkagulo, ayaw ko ng away.
Okay, ano naman ang dahilan ng mga kutob mo na yan? Ate Ruby, eto ba yung tipong hindi ba nagre-reply agad, katulad nung dati? May mga nabagong gawain nung dati, tas parang hindi na nangyayari ngayon.
Opo.
Katulad ng...
Katulad ng pag-aalaga ng bata, pag-aasikaso sa bahay, yung bang pagka nagbigay siya ng sahod niya o yung kita niya, hindi na po gaya ng dati. Hindi, kulang.
Bakit parang ang dating eh parang alipin mo? Baka ayaw niya na maging alipin, katulad nung dati.
Hindi po kasi siya po kasi yung naghahanap buhay dati. Ganito po yung kwento.
Okay, tapos natigil.
Opo, kasi nga po nag-pull out ng tao. So, hindi naman po pwedeng magstay kaming dalawa na walang trabaho. Humanap po ako ng paraan na maghanap buhay din po. Ayun, nung ako nang naghahanap buhay, so siya na yung nasa bahay, parang nandun na rin po yung, sige, nasa bahay ka, mag-aasikaso ka. Yung nandun na yung parang baliktad na po yung ano, siya na po yung naging babae. Sa gawaing bahay lang po.
Okay, normal yun, no? Kung nagpapalit naman kayo, kung busy yung isa.
Opo.
Normal yun. Pero ang hindi normal, yung sinasabi mong kinukutuban ka. Nag-usap ba kayo tungkol sa kutob mo na ito? Nagtanong ka ba? Ano yung mga tinatanong mo sa kanya?
Nagtanong po ako kung, sabi ko, ano ba mga kinakabisihan mo? Parang lagi kang umaalis. Na wala naman siyang ano, wala naman siyang sinasabing, opo, kasi alam ko naman po yung pinagtatrabahuan niya kung saan.
Trabaho, wala naman siyang dahilan para umalis. Okay.
So nakikita ko dapat siya doon.
Oh.
Pero wala siya doon. Ayun po yung ano, sabi ko, asan ka ba pumupunta? Saan ba yung ano? Sabi niya, sideline lang. Tapos pag uwi, wala naman ding ano, wala naman.
Sideline pala.
So, ang tanong mo, saan ka ba nagpupunta?
Ay, sabi na nga ba, hindi mali ang kutob, sideline mo.
Opo.
Eh bakit hindi natin tanungin ng harapan? Tama nga ba ang kutob ni Ate Ruby tungkol sa kinakasama niya? Tanungin natin. Jay, pasok!
Ang kapal pa ng mukha, oh. Ay, na, sarap mo talagang sabunutan eh.
Jay, diretsahang tanong, totoo ba ang kutob ni Ate Ruby? Oo o hindi? Bago mo sagutin yan, magbabalik ang...
Face to face!
Jay, ang tanong ko sa'yo kanina, ang kutob ng iyong asawa ka ba kinakasama?
Kinakasama niya.
Ang kutob ng iyong kinakasama ay meron kang ibang babae. Totoo ba ang kutob niya?
Aba!
Opo!
Baka walang niya ako talaga! Bastos! Ba?
Diretsahang tanong, Jay, sino itong babaeng kinakasama mo?
Si MJ.
So meron.
Okay.
Ano nangyari sa pinagsamahan niyo ni Ruby?
Wala na po. Sira na po.
Bakit nasira?
Sasabi mo pang sira, ikaw na nga itong walang trabaho.
Ang ayaw ko kasi marinig sa'yo, panay ka
Ako na nga ang gumagawa ng paraan.
Gaano na kayo katagal?
salita sa akin na wala kang ambag sa bahay.
Eh, syempre.
Ayaw kong salita ng ganyan. Ngayon patunayan ko sa'yo, wala akong ambag sa inyo.
O, tingnan mo lang yan. Wala ka naman talagang ambag. Gumawa ka pa ng
Tanungin muna natin, gaano na kayo katagal, Ate Ruby, na magkasama?
almost 13 years na po, ma'am.
Ilan ang anak ninyo?
Isa lang po.
Isa po.
Isang anak sa 13 years, pero hindi kayo nakapagpakasal. Ano nangyari sa 13 years, Jay, na parang para bagang tinapon mo lang ng ganon-ganon? Or matagal mo na tong nararamdamang wala ka ng pagmamahal kay Ruby?
Hindi naman po dati po. Ano po, hindi naman po rin siya ganyan nga ano, magsalita sa akin. Eh ngayon, bago lang ano, porque nawala na akong trabaho, sabihin niya ako nga wala akong ambag sa pamamahay. Isakit po yun sa akin nga, ganun.
Eh, dapat lang din yun.
Porque nawala na ako ng trabaho, ganun lang sabihin sa akin.
So sa tingin mo, nagbago ang pakitungo sa'yo ni Ate Ruby nung nawalan ka ng trabaho?
Opo.
At dahilan na para mabaling ang pagtingin mo sa iba?
Ang ganun na yun po.
Gaano na kayo katagal nitong bago mo na sinasabi mo?
Kaya, bago lang po, simula lang po kami yung ano, January.
Nung January. Pero ikaw ay hindi pa hiwalay.
January.
Hiwalay na ba kayo?
Itong huli po, hindi na po siya umuwi sa bahay. Pero umuwi siya pag wala ako.
Oh.
Alam niyang wala ako, saka pa siya uuwi, saka pa siya magbibihis, saka pa siya...
Pero Ate Ruby, anong nararamdaman mo ngayon na meron ng iba?
What?
At diretsahan niyang Ah, sorry Ate Ruby ha, alam ko masakit.
Ayun po.
Hindi mo kailangan sagutin ako agad. Proseso natin to. At minsan kung wala na talaga at kung ikaw na lang ang lumalaban, eh mahirap na rin ipagpatuloy yon, diba?
Ayun nga po eh. Ayun po talaga mahirap kasi parang ako lang yung bumubuo sa pamilya. Gusto ko lang din po kasi maranasan ng anak ko na hindi niya maranasan yung naranasan kong hindi buo yung pamilya baga. Kaso wala eh.
Tinapakan ba ang pagkalalaki mo at nakikita mo sa bago mong kinakasama ngayon na ikaw ang mas mataas?
Kapal.
Yan ba nararamdaman mo?
Siyempre sa akin, masakit talaga pag salitaan ako ng ganun. Kung nasaktan man ako sa loob ng pamamahay,
Kuya Jay, pwede ka magsalita.
Ikaw ang nakakaalam ng sikreto ni Jay, di ba? And you decided na ikwento na lang doon sa kumare mo, sa kanyang kinakasama. That reminded me of a gospel a few days back. Yung tungkol doon sa mga taong nabubuhay sa kadiliman, yung mga gumagawa ng bawal, gumagawa ng mga immoral, gumagawa ng labag sa batas. Ayaw nilang mapunta sa liwanag, laging nagtatago sa dilim. Kasi sa liwanag, makikita yung kabahuan ng ginagawa nila. Yon ang nakita ko kay Jay ngayon. Realization ng gospel. Sa isang relasyon, Jay, kailangan talaga yung fidelity, yung katapatan. Kailangan yung pagtitiwala ay pinoprotektahan mo yung katapatan. Pero naunawaan ko rin si Jay dahil nawalan siya ng hanap buhay. Dati, Jay, ikaw ang naghahanap buhay, di ba? Ikaw ang nagsusupport sa pamilya mo. Nawalan ka ng hanap buhay. So, naapektuhan yung ego niya. Hindi po pwedeng ganyan. Palagi kang tatamaan ng ego mo. Kailangan maghanap ka ng trabaho at patunayan mo sa kinakasama mo, responsable ka. Na itinuturo mo si Ruby na nagbago, alibay mo lang yun. At walang maniniwala sa'yo. Nang lumabas ka ng bahay, alam mo may kinakasama ka. Di ba? At ngayon, kinuha mo pa si MC. So, mali talaga. Mali talaga. MC, pagtutuunan kita ng pansin. Kasi baka mailigtas ka namin, sabi nga ni Mama Carla, you are 24 years old. Now, nasabi mo, mahal mo si ano? Si Jay? Sinabi mo kanina, kaya mo ginagawa ito, mahal mo siya. Ano ang nagpalapit sa'yo sa puso kay Jay?
Pagkakausap kung masaya kami.
Ganon. Pero sa gitna ng kasayahan niyo, may isang umiiyak. Dalawa, actually. Tatlo pa, pati yung isang babae. Na-consider mo ba yun? Sana wag nating hatulan si MC, no? Wag nating hatulan. Ipagdasal natin na magliwanag ang kanyang kaisipan na wag niyang sirain ang buhay niya. Okay? MC, pag-isipan mo, anak, baka masira ang buhay mo and we are so concerned about you and your future. Pag-aralan mo. Salamat.
Maraming salamat, DrLove.